Whitey! Whitey, Brownie. Ah, <laughs> halala. Mm, mga halik, good morning. Alala. Mga halik. Mga halik. Si Whitey, Whitey pangalan nito kahit black. Black ang color niya. Dalawa silang ganito eh, pero siya merong white dito. Ayan, kaya Whitey ang pangalan niya. Oh, ito naman. Oh, total sweet naman yan. Ay, ang sweet sweet naman. Oh, naglalambing. Hmm. Ay, naglalambing naman yan. Ay, mga pusa na sa paahan ko. Hmm, ayan sila. Ganito kami matulog, magkakatabi. Ayan. Ganyan kami matulog. Brownie! Pero itong si Whitey sa ibaba ito. Si Brownie lang ang katabi ko dito. Ayan. Dito sa aking higaan at sa mga pusa katabi ko. Si Whitey at ang iba ko pang mga aso sa labas, nagbabantay sila sa baka. Hmm. Kasi maraming magnanakaw ngayon. Hmm. Baka mamaya eh. Wag naman sana. Hmm. Good morning. Wala pa po akong hilamos. Yan. Nagre-reply ako sa mga comments sa reels ko. Tapos, ayan. Nangangatok si Whitey. Pinagbuksan ko. Tsaka si Brownie. Kasi galing si Brownie sa ibaba na pinaihi ko eh. Ayan o. Whitey, Whitey. Ala, si Whitey naman. Ala, si Whitey naman. Oh, lolo naman, oh. <laughs> Ala naman. <laughs> Thank you for watching.